Ay, nawala!
Ni Master Jojo, yan.
Ayan, huli ni Master.
Hindi po kami nananangalian. Hintay ka lamang. Malaki. Oh, yaw, yaw. Malaki-laki na to.
Ayun, malaki-laki rin.
Oy, galing, galing, galing.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Fish on. Guys, bueno mano po. Bigay ni Boss Arnel Sarmiento. Fishing log po, fishing log. Kahit kung saan yan tayo, marami oh. Kahit saan marami oh.
Another one.
Maliit, maliit. Ha? Fish on! Oy! Guys, to tsaga-tsaga kami dito. Sa ano to, sa tapat po ng EDSA Bridge naman ho kami. Tapat po ng EDSA Bridge, dito ho tayo.
Panis na lang, hindi pa.
Ganyan po dito guys. Dati po, hahanapin niyo po yung kibit. Ngayon po, eto na. Puro kibit. Lagi naman pain. Ang lupito ng mga maliliit dito, parang pirana.
Doon o, ang dami na po nakapwesto doon sa may akasya oh.
Yun! Ay! Nakawala. Ayos, malaki sana yun.
Andito po tayo ngayon sa tapat po ng EDSA Bridge.
Ayun na, ayun na, ayun na!
Sige lang. Wala pa yan. Easy lang kayo.
Ayun na, ayun na, ayun na!
Sige. Ayun po kasi meron po tayong anglers po dito na nasa itaas po. Nakita kong kinikibitan o, kaya kagatan po yung floaters natin. Ayan po. Sige daw po. Sige, ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Masisiyahan po kayo dito, mawawala ang antok nyo. Kaya lang po, may inis po kayo, kapapain, kapapain. Ayan po. Dati po, yan lang hinahanap natin, yung kibit. Ngayon, sobra daw sa kibit ngayon. Ito naman o, maliliit. Pero okay na rin o. Mamimili nga po kayo eh, kung anong gusto nyo pong ano eh, na dalhin ko, anong gusto nyo size. Ngayon po, ay, ganda po. Oh, kabababa ko lang oh. Tignan nyo, ang dami isda. Ayun oh. Ayun oh. Bukit.
Dami niya na.
Ayun, ano, naglulutangan oh.
Ay, maliliit, no?
Ayan oh, ayan oh.
Oo, dami.
Mahaba ho ngayon ano natin.
Mamaya 2 buwan pa,
Mahaba, mahaba. Hindi, mahaba ho ang ano natin ngayon. Mahaba. Kasi yan oh, mga tubo na ho yan dito. Ganyan po guys. Ang mga isda po ngayon dito, yun nga po, hahanapin nyo po yung kibit. Eh ngayon po, sobra-sobra sa kibit at sobra-sobra din no, sa isda. Yung mga isda na yan, hindi ho yan galing ho sa mga bagyo-bagyo, baha, kundi sibol po yan dito sa ilog. Kaya ho, ngayon ho, itong taon na ito, 2023, mahaba ho ang tilapia season. Huwag lang na lalambatin po, ayun. Pag pwede na maglambat, doon po sa kabila. Ayun, doon. Ayun o, doon o, doon sa kabila o. Pag nilambat o dito, wala o. Kasi pag nilambat o, lahat o ng maliliit, sama na eh.
Grabe po ang isda ngayon, talagang marami ho. Marami ho kasi maliliit. Meron din po mga spot na ang isda ho malalaki nandun. Meron nung sa mga maliliit naman na nakukuha ho, meron lumalagpas na ng 3 fingers, 3.5, yan, kinukuha na po. Pag dito, malilibang na ho kayo dito. Yung mga maliliit lang, malilibang na po kayo. Sandali, sandali, sandali lang, magpain po kayo. Kagatin na po kagad. Malilibang po kayo. Guys, ayan na po.
Kinagat, kinagat niya. Ay, nawala! <laughs> Nawala. Maganda, maganda to, maganda. Bale, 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 bale. Bilis pala rito. Ang ganda, mga 3.5.
Guys, meron na ho tayo nakabanding dito.
Hello po.
Sikat na vlogger po, si Rodjoy Fishing. Oh. Rodjoy Fishing Adventure, si Kachoy.
Morning po. Good morning po, mga master, mga sir.
Ito po, bandit na sama po dito. Nangyari lang yan sa ano. Uy!
Mga master, oh, meron tayong night fish, ang laki oh.
Ayan po, night fish.
Oh, pangsisig.
Night fish po, pansisig. Hindi.
Pansisig.
Pansisig po ni Kachoy, isang night fish. Huli niya po doon sa may dulo, sa dulo. Galing mo siya doon.
<laughs>
Ando no, naiwan no si Kabiwas TV at saka si Bata TV Vlog.
Ayan na, ayan na, ayan na. Uy! Bakit talagang hilak nun ah. Wapalaban na ata ito, kuya. Yung taw-taw ni Papa G. Gandang ano to. Pangitain. Nakalagay lang, hinatak lang.
Ulit, ulit.
Fish on, oy!
Ayun, huli. Ay, malaki-laki yan, kuya. Ganyan sana, ganyan sana.
Oy!
Ganyan, kuya, pwede na yan.
Yan.
3.5. 3.3. Ayos na.
Doon tayo sa dapat.
Ayos na yan.
So guys, tiyaga-tiyaga lang po talaga. Kailangan po tiyaga-tiyaga.
Tiyaga.
Andito po, katabi ko nga po si Kachoy.
Tiyagaan lang talaga, kuya.
Ito po.
Dali, pwede na yan. Pang-prito na natin. 1-0.
Marami na huli yan ah.
<laughs> Nakarami ka na kuya.
Wala, maliliit doon. Dahil finger.
Master Jojo!
Yan, Kuya Jojo.
Ay, ano? Isusunod kong upload, kami dalawa na, kami lang ang dalawa nandito, Kachoy. Ang saya namin dalawa.
Nakarami ka kuya. Mga ilang piraso kuya?
Malalaki na ah.
Oo, oh, nakano mo.
Si Kachoy, meron din.
Ayos.
<laughs> At si Master Jojo.
Break time na, break time.
Sarap to. Alas, wala pa alas 12 kuya.
Break time.
Ay, na. Bumabaw yung tubig, dami kagat dun eh.
Alanganin pa rin. Kulang ng isang inches eh. <laughs> Mga master, oh,
Dami na sa akasya oh.
2.9. Gusto ko 3 finger eh.
Daming, daming tao doon sa Akasya.
Na. Oh.
Ang dami, nandun nga sila.
Maganda nga kagatan dun.
Malalaki-laki pati. Kaso sobrang init.
Okay, kasi
No, sobrang init.
Andun yung mga taga Santa Ana na ano.
si Papa Ching.
Oh, andun sila pala papat.
Si Papa Ching lang ang bida doon. Daming huli.
Galing lingat-lingat yan, marami nang angagat yan.
Dami magnanakaw dito.
<laughs> Isda doon. Pagklase isda ron. Pagbagsak pa lang, ngat-ngat agad.
Saan kuya? Kuya, saan?
Pagbagsak mo, nagbibilang ng dalawa.
Di ba dito yung nag-ano tayo, tayong dalawa.
Oo.
Susunod na upload ko yun. Yung hindi na nililipad ng ano ng hangin yung tilapia.
Sap-sap.
Yun po guys, hindi na po nililipad ng hangin yung isda pag nahuli. Kasi dati po, pag nahuli ho namin yung isda at nakabitin ho, nililipad ho ng hangin sa gango.
Ano? Oo.
Eh ngayon ho, malaki na. <laughs> Siyaw.
Ah, oo.
Ayan po si Master Jojo at saka si Kachoy Rochoy. Ayan po.
Kaya pala ganun.
Huli ni Master Jojo. Ayan.
Ayan, huli ni Master Jojo.
Oo.
Ayan po yung huli ni Master Jojo.
Maganda size mga choy.
Isang kilo na.
Mga isang kilo lang talaga, ano.
Oo, yan.
Pang-ulam na yan.
Ulam na namin to.
Dami, oh.
Pang-ulam na yan.
Doon sila kasi Alding, andun. Doon, kabila. So dito lang kami ni Kuya Prince.
One.
Master Prince Pabarlan. <laughs> So kuya, nakadali tayo malaki. Oo.
Malaki. Kaya po, gawin po natin. Alam na po.
Oh.
Pwede na to.
Pakisuportahan na lang po si Rachoy Fishing Adventure.
Ayan, thank you po. Maraming salamat po.
Isa po natin kaibigan po to.
Yan. Kahit maka-apat lang yung dumating, pwede to, umuwi na tayo. <laughs>
Ala agad?
Ah, ito kuya. Ay, kuya.
Uy, yun, uy.
Oh, malaki. <laughs> Buti pa si Kuya Prince pala.
Uy, malaki-laki na to.
Ito, malaki yan, oh. Malaki-laki na yan.
Malaki-laki na to. Malaki-laki na to.
Ayun, malaki-laki rin.
Uy, galing, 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 galing.
<laughs> Oh, oh, kuya.
Oh!
Magkapatid yata to, kuya.
<laughs> Pwede na to.
<laughs> Ay, magkapatid.
Oh, ayan, ayan.
Yan, mga oh.
Yan ang mga huli ng mga ano, mga
<laughs>
Oh.
professional.
Oh, yan oh.
Oh.
Oh, ito pa yung isa, oh.
Sakto, good size na po.
Putragis yan, oh.
Ah.
Oh, yan na.
Good size na po.
Oh, buhay na buhay pa.
Thank you. Ay, ito pa oh. Uy, sus.
Putang ina yan.
Napamura tuloy si kuya.
Hindi ka pwede mag-upload, mura ka.
<laughs> Wala, tanggal. Ito kaya, di ba malambot?
Yeah.
Tanggal yung ano rito, yung stress.
Ako nga mga ano eh. Sila, patay ay. Jojo, ando dun eh.
Wala na mo eh.
Umuwi na?
Ito po, kahit po ang init-init to, sinamahan po nila si Kachoy, oh. Sinamahan po ni Kagawad at saka ni Aladdin Bernal. Ayun po si Aladdin Bernal. Oh. Hindi po nila niiwan si Kachoy. Kasi ang sabi po ni Kachoy, hanggang alauna daw po siya. Eh 12:30 pa naman ang oras natin.
Aantingin namin yung plaza.
Pero mukhang mawiwili po si Kachoy doon sa maliliit. <laughs> Mukhang mawiwili po. Kasi oh, meron yata itong pupuntahan.
Magiging
Kaya makikiano?
pista.
Makikipiyesta daw po.
Tagal na ako di nakakain ng menudo eh.
<laughs> Kaya po ito, hanggang alauna lang daw po siya.
Yung pista.
Pero kanina po ito, sinamahan po ni
Sumobra na, alas 10 nga lang ano ko eh.
Aladdin at saka ni Kagawad. At saka po tayo. Eh, nakakaya naman po, ngayon lang naman po na uli naligaw dito si Kachoy. Kaya sumama na rin po tayo. Ay tayo naman po, araw-araw naman dito eh.
Hindi ba ko nagkurang-kurang? Ano ba no?
Ayan, nalibang po sa maliliit. Gamit po yung tawtaw niya at saka yung medium light niya. Guys, lipat naman po. Kasi sobrang init na po doon eh. Dito may init to pero may konting puno po. Kaya medyo lilim-lilim konti. <coughs> Excuse me po. Katabi ko na po si Chamba Chamba at saka si Jumbarba ho. Ayan o, si Jumbarba. Ayan o. Yan po.
Dito po kami. Hindi po namin alam kung meron. Bahala na po.
Chamba-chamba.
Maaga pa naman o, alauna. O tama po, sakto, alauna. Hindi po kami nananangalian.
Ayan.
Hindi pa rin tayo nakakaramdam ng gutom. Kaya po, pag nakaramdam ng gutom, uwi.
Basta may yosi.
Kasi, ang nangyayari po, eh, ayaw na namin, no? Pero gusto po ng isda. Ayan po. Iba po yan, baliktad po yun, ha. Baka ho, ayaw na ng isda, gusto pa namin. Ay, baliktad. Baliktad yata, no? Chamba-chamba po, tumatawa, oh. Ayun po, tawa ng tawa, oh. Baliktad po yata, baliktad. Ano bang tama doon? Ayaw na ng isda, gusto pa natin.
Isda, gusto pa natin.
Ayun po. Ayaw na, gusto ng isda, ano na?
Walang susuko.
Ayaw na ng isda ho, gusto pa namin.
Ayaw ng isda.
<laughs> Baliktad po.
Walang susuko. Walang susuko.
Hu! Ayan. Oh, daldal na ng daldal, oh. Pero nakahuli na, oh. Laki, oh. Ay, oo nga, no. Saan mo nahuli yan doon? Uy, ang laki.
Oo, oo.
Uy, ito rin.
Diba sabi sa'yo malaki dyan, birds. Birds, malaki dyan, birds.
Lalaki.
Huwag ka na maingay.
Ay, yabang ni Chamba. Pagalitan tayo dyan, Chamba Chamba. Ay, linggo nga pala.
Hindi.
Chamba po, yabang, oh.
Ah.
Mahuli lang po ng four fingers, eh, oh. Oh, picture picture pa raw, oh.
Bumalik na si ano, bumalik na si ano.
Ang galing, galing ni Chamba Chamba.
Si Abu Sayyaf. Bumalik si Abu Sayyaf.
Guys, kasi po kanina, kasama namin doon si Kachoy. <coughs> Uwi raw ng maaga.
Ah, sabi na kayo uniform ka na yan, sketcher ba yun?
Oh, si Kachoy.
Yun. Umalis ka lang.
Babalik po muna ako. Basta't maghintay ka lamang, oh, Pison.
Ganon, ganon, ganon.
Oy, Pison. <laughs> Oy, maghintay ka lamang.
Ay, oo, oo, oo.
Malaki to. Malaki to. Pwede na to.
Siyempre, siyempre.
Ang hirap ng mahaba yung ayo. Ayun pa si Master Jojo.
Ay, dede.
Ayun pa, bakit? Wala, wala.
Roger, kumakit dito.
Isnabero po si, ano, si Master Jojo.
Malit pa po, malit pa, malit pa.
Mali pa, may dede pa.
Ibabalik natin sa ating ano, munting pispan.
May dede pa, pare, may dede pa.
Dede pa to.
Eh, babalik ko to.
Balik ko, balik ko. Balik!
Babalik ko to. Baka inutusan lang to bumili ng toyo.
Okay lang yan.
Basta't maghintay ka lamang. Uy. Jo, lagyan mo nga ng spring to, Jo.
Ayan o, spring yan.
Bakit?
Ayaw na. May spring ka ba doon?
Sheraton bed. Spring na Sheraton bed. Ayo.
Hirap pa ng puta.
Putang ina yan.
May mananakaw nito ha.
Ha?
May nanakaw. Ayun. May mananakaw.
Bandane!
Pero yan yung malaki. Nararamdaman ko. 1 kilo.
1 kilo?
1 kilo, asukal. Tang ina yan.
1 kilo asukal.
Ayan na. Ayan na.
Nakuba.
Init yan. Yung maliliit yan, yung malalaki yan. May malalaki, maghintay ka lamang.
Basta't maghintay ka lamang.
Oo, oh, oh. Oh, ayan oh. Tingnan mo.
Yo po, pinaglalaroan pa. Oh. Anipit si Master Jojo. Oh. Wala pong awa. Oh.
Ganda ng kulay oh.
Oh, na ano po ni Master, oh, oh, oh.
Ganda ng kulay oh.
Pinaglalaroan pa, oh.
Uy, ganda ng kulay, green na green.
Oh.
Sige na, Master Jojo. Try mo na.
Ganda ng kulay niya oh. Berde berde.
Berdeng berde.
Ayan oh. Oh, ganda oh.
Berdeng berde ah.
Ayan oh.
Berdeng berde, ah.
Berdeng berde.
Eee! Ganda oh.
Ayun po, piso na naman si Master Jojo.
Sabi nyo.
Oh, ayun. Ang galing.
Ilan ganito eh.
Ang galing ni Master Jojo, oy.
Pwede ito, pwede na.
Pwede na yan, pwede na yan.
Pwede na yan. Why not?
Why not? Chocolate, donut.
Ang galing, Master Jojo.
Ah!
Ayan po guys, kakatuwa na po. Kasi nagkakagatan na.
Why not? Chocolate, Dunkin' Donut.
Sa kanila lang kumakagat, sa amin hindi.
Kahit wala nang kainan.
Wala na pong kainan to.
Laban o laban. Laban o laban.
Why not? Chocolate, Dunkin' Donut.
Wala.
Putang ina yan.
Huwag dito.
Wala nang kainan.
Gugulo ang mundo. Diyan ka lang, tahimik lang dyan.
Ayan po guys, wala na raw pong kainan.
Oo.
Naku po, pwede ba yun? Masakit na ulo ko sa gutom.
Laban o laban.
Wala isda dito.
Si Jun Barba. Uy, ganda!
Yahoo, yahoo, yahoo.
Uy, yahoo, yahoo! Yahoo, yahoo! Ganda!
Wala.
Pwede, pwede, pwede.
Oh. Oh, pwede. Ayaw pa tumis na pero. Oh, oh, oy! Ay, Ma'am Vivian! Ma'am Jen, ito! Si Daddy, oy!
Eh,
Mukhang harvest na naman si Daddy.
Ang dami na palang huli.
grabe!
Uy, dami na huli ni Daddy. Uy, dami na huli. Wow! Wow!
Kinagat oh. Kinagat yun. Ayun oh.
Takaw.
Kinagat.
Takaw mo naman, men.
Galing chamba-chamba. Oh, yun, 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 yun. Uy, uy. Chamba-chamba, galing oh. Galing po ni Chamba-chamba.
Daing.
Chamba chim.
Chamba, chem, chem.
Chamba chim chim.
Basta't maghintay ka
Chamba chambim.
Oy!
lamang.
Chamba chambum.
Oy, Chum!
Uy, uy, din. Naku, galing naman ito.
Another one.
Chambi, chambi.
Sabi ko na nga ba eh. Basta't maghintay ka lamang eh.
Di ba pamagat na ano niyan? Team song?
Basta't maghintay ka lang.
Yun.
Kailangan ng tibay ng loob.
Yun!
Yeah.
Dami na. Ayan po ang tinatawag na
Maghintay ka lamang.
kailangan tibay ng loob.
At maghintay ka lamang.
Basta't maghintay ka lamang.
Pamagat na pelikula yan.
<laughs> Tawa yun si Master, ano, Master Jun Vlog, ayun oh. Tawa po yun, oh, nasa dulo po yun, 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 yun. Tawa po. Yung po ang title, oh. Yung kailangan po ang tibay ng loob. Basta't maghintay ka lamang, oh, tawa po siya. <laughs> Yun po ang title ngayon. Hindi yung title na ano.
Kaway-kaway!
Ayun, kumakaway-kaway po si Master Jun Vlog.
Ang maraming tinapay!
Oh, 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 simple lang po, oh, oh. Yeah, simple lang po, oh. Oh, simple lang po, oh.
Dami, dami, dami.
<laughs>
Ay, nako, ginawa.
Simple lang po.
Pinatalo mo pa yung lalaruan natin.
Alaman si Jun, ayun, ayun, ay, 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 galing, oy. Uy, may ganun pa, parang Armalite ah. Galing ng Armalite niya, meron pang ano ah,
Ba't tayo napasabog?
parang shotgun ah.
Galing naman, galing-galing naman. Para namang ano. Bakit kayo lang? Tabi-tabi tayo dito. Ayun pa isa, yun yung kinakagatan. Oo. Siguro ayaw na. Oh, yun, oh. Chamba-chamba naman, oh. Oh, yun. Chamba-chamba naman. Ayun, yun.
Yan o, yan. Yan o.
Yan.
Wow, laki!
Oh, ayan, yan, giant.
Giant! Grabe! Maya ka na, maya ka na.
Pakawalan niya, pakawalan.
Huwag mo na enter dito, ha? Bawal dito maliit.
Ay, vision daw. Ay, yabang oh, vision daw. Vision daw, vision oh. Uy, ayun, vision oh.
Fishball.
Bakit sila lang? So guys, hanggang dito na lang po ang pagbibideo natin. At tayo po'y magpapahinga na at uuwi dahil gutom na gutom na po ako. Uwi na po ako. May iiwan po dito, ang dami pa. Mga anglers po na sineswerte, yan po. Ayan po si Master June, ayun po nasa dulo. Ayun, si Master Jojo, si Master June Barba, si Master Chamba Chamba at si Master Manong uwi na rin po yata. Ito po. Sila lang po sinuswerte. Kaya po ang mangyari, sila sinuswerte, sila po maiiwan dito. Kami po uuwi na.
Chambi, chambi!
Yun po guys, thank you, thank you po sa inyo sa mga walang sawang pagsubaybay at sa panonood.
Abangan namin yan.
At God bless po sa ating lahat.
Abangan sa Batangas yan, ha? Abangan sa Batangas yan.